Free membership po kami. Makakapagnegosyo kayo kahit wala kayong pangpuhunan. At sa mga iba naming dealers na naging curious lang about PC. Ngayon po ay magaganda na yung kanilang kinikita dito kay Personal Collection. So, ang technique lang dito guys, ang sikreto lang dito, kailangan maging seryoso ka palagi. Okay? Kasi pag seryoso ka sa business mo, lahat magagawa mo. Yung pangarap mo, matutupad mo. Okay, kagaya ng mga dealers namin na sineryoso nila yung negosyo nila. Meron ba dito na nagninegosyo na hindi seryoso? So, kapag negosyante ka, kailangan seryoso ka sa ginagawa mo. Yung negosyo mo, kailangan kikita dahil seryoso ka na magkaroon ng malaking income. And dahil magaganda yung mga promo natin na binibigay, so yung diskarte ng mga dealer natin kung paano nila maibibenta yung products, paano sila makakakolekta. So, kailangan nandun yung diskarte natin palagi. No? So, lagi ko nga sinasabi sa mga dealers ko kung gaano tayo kasipag magbenta ng produkto o magpautang ng produkto, ganun din tayo kasipag mangolekta ng mga ipinautang natin. Okay? And yung mindset po na 1 month to pay, no? So, iyan po yung isa sa hina-highlight ko na wag naman po natin ibigay ng sagad na 1 month to pay sa mga customer natin kasi in the end, mahihirapan po yung mga dealers. Okay? So, siguro pinaka matagal na po yung 2 weeks na pagpapautang sa kanila. Since highly consumable yung products, madaling maubos. Ayan, so pag bayad na sila, within 2 weeks, pwede na silang umorder ng ibang mga products. And then, kung mag-weekly collection ka, mas maganda para pag malapit nang maubos, I mean, pag malapit nang makabayad ang iyong customer, is o-order ulit sila sa'yo. Para nandun po yung cycle na nag-o-order sila at nagbabayad. No? Iniwasan po kasi natin na maubos na yung products na pinautang mo sa kanila, eh hindi pa sila nagbabayad sa inyo. So, ang result nun, minsan, hindi ka na talaga babayaran or pinaka-worst is makakaaway mo pa. Okay? So, kailangan natin pangalagaan ang ating negosyo, yung ipinagkaloob sa atin ni Personal Collection. Napakagandang negosyo nito. Ang pinakamahirap lang dito is yung mga na-overdue na gustong bumalik, hindi na po nakakabalik yung iba. Kasi malaki na po yung nagiging penalty. Madali pong makapasok dito kay PC, basta po wala pong record ang account. Mahirap makabalik kay PC kapag may account kayo na hindi nyo sinettle, which is, yan yung na-encounter namin. Maraming gusto mag-apply, kaso overdue dealers. Kaya sa mga dealers po natin, maliit lang naman po yung mga nakuha natin products, no? So, kailangan lang po ay maging tuloy-tuloy pong paniningil at pagre-remit natin dito kay PC.
Dahil dito, hanggang napagkakatiwalaan namin ng dealers, patuloy siyang papakitain ni Personal Collection. At sa mga dealers ko po, ayan, thank you so much. Sa mga dealers ko po sa buong Luzon. <laughs> Buong Luzon. <laughs> Ayan. Kung saan man po kayong sulok ng Pilipinas na na-recruit ko po kayo or na-register po kayo kay Personal Collection. And tuloy-tuloy nyo lang po yung negosyo ninyo. And kung meron kayong mga questions regarding Personal Collection, pwede nyo po akong i-PM. Very responsive po ako. Yun lang po, maraming salamat po sa panonood and great life mindsets.